Shalom, shalom at isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid, mga kababayan at sa ating mga Kristiyanong kapatid na nakikinig ngayon. At nawa ay dumating sa iyo ang unawa at ang karunungan, no, na mabuksan ang iyong kaisipan sa mga bagay na ito na aking ibabahagi tungkol sa 10 utos ng Diyos. No, ano nga ba itong 10 utos ng Diyos at ano ang kahalagahan nito? Ito po ay importante sa atin sapagkat ito ay binigay kay Moses at hindi lamang para sa bayang Israel, kundi maging sa mga taga-ibang lupa na dapat nating sundin o lakaran itong kautusan na ibinigay ng Diyos mula sa bundok ng Sinai. So sana ay dumating sa inyo ang unawa at kung kayo ay mayroong mga Biblia dyan sa inyong bahay ngayon ay maaari niyong buksan ang inyong Biblia sa Exodus 20, no? Verses 1 to 17. O sa Tagalog naman ay sa Exodo 20 at versikulo 1 hanggang 17. So ito po ang sabi ng Panginoon natin nung kanyang ibinigay ang 10 utos. So sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, "Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo mula sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin." So dito sa verse 1, nagpapakilala po ang Panginoon dito kasi siyempre sa isang covenant o sa isang kontrata o kasunduan, kailangan magpakilala muna yung both parties, no? At dito sa verse 1 ay nagpapakilala ang ating Panginoon at ang kanyang katipanan dito ay ang Israel. Kaya ito ang kanyang sinasalita dito sa unang verse ng Exodus 1, no? Sabi ng Panginoon, "Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo mula sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin." So sabi dito ng Panginoon sa kanyang unang utos, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harapan ko o sa harap ko, sabi niya. So, hindi tayo dapat magkaroon ng ibang Diyos. So malinaw naman yun sa pag-unawa natin kung anong kahulugan nun dahil napaka-plain ng pagkakasabi ng po. Sa pangalawang utos ng Panginoon, sabi niya, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit. Oh, nasa itaas sa langit ha, o nasa ibaba sa lupa, o nasa tubig sa ilalim ng lupa. So huwag gagawa, huwag kang gagawa. Yun ang ikalawang utos. So, Ito, pasintabi lang sa mga kapatid, sa mga kababayan nating Katoliko, ano, na nagsisisamba o nagsisigawa ng mga larawang inanyuan at kanilang sinasamba ito. Pero pag tinanong sila, ba't kayo gumagawa ng larawang inanyuan at inyong sinasamba? Di bagat yan ay utos ng Panginoon na huwag kang gagawa ng larawang inanyuan? Sasagutin ka nila, no? Sasabihin nila, hindi yan, ano, representation lang yan. Hindi kami sumasamba dyan. Yun ang sagot nila. Pero sinasabi dito ng Panginoon, napakalinaw, no, na huwag kayong gagawa. So ano ba yung bato? Di ba ginawa ninyo yung bato, yung kahoy, at inanyuan ninyo ng larawan ng kung sinong santo? So wag nating gawing excuse na representation, no? Hindi nga utos eh. Do not make any representation of any kind. Sa English, ang ibig sabihin nito, no? Huwag kayong gagawa ng any kind of representation of anything, no? Nakawangis ng anumang anyong nasa itaas ng langit o nasa ibaba ng lupa, no? So malinaw po yung utos dito. So kung hindi nyo nauunawa yung salita na binibigay ng Panginoon, baka blinded po kayo at sarado ang mga mata ng inyong mga puso sa pagkakaunawa. So itutuloy ko, sabi dito sa verse 5, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo o ikaapat na saling lahi ng mga napupuot sa akin. So, sabi, huwag mong yuyukuran, no? So, pag tinanong mo sila, eh, di ba niyuyukuran ninyo? Niluluran nga ninyo eh. So, sabi, hindi, ano lang yun, pag ano lang namin yung paggalang. Yun na nga eh. Yun na nga yung sinasabi dito eh. Napakalinaw, huwag mo nga yuyukuran. Tapos sasabihin nila, hindi naman namin pinaglilingkuran eh. Hindi nyo pinaglilingkuran eh, pinupunasan nyo pa nga ng good morning towel, tapos hinahalikan nyo. May pahalik pa kayo eh. Tapos binubuhat nyo dahil di makalakad yung mga santo-santo nyo. Oh, di ba paglilingkod yun, pinaglilingkuran nyo yung inyong mga Diyos-Diyosan? So napakalinaw po nung sinasabi dito. Kung hindi nyo nauunawa ito, eh baka bulag kayo, blinded kayo talaga. At binulag na kayo ni Satan. Kaya hindi nyo naiintindihan yung inyong mga ginagawa na malinaw na malinaw dito sa kasulatan kung papaanong sinabi ng Panginoon yung mga hindi nyo dapat gawin na ginagawa ninyo at binibigay nyo katwiran na sinasabi nyo sa mga sarili nyo, hindi yun. Kundi sa Panginoon kami naglilingkod. Panginoon, ay Panginoon mismo nagsasabi, huwag niyong yuyukuran, huwag niyong paglilingkuran.
Dahil ako ay Panginoong Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak. So, dahil sa inyong katampalasanan, no, kayong mga magulang kayo, ay magsasuffer ang inyong mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na saling lahi. So, mula sa inyong anak hanggang sa inyong mga apo, hanggang sa kaapu-apuhan nyo sa tuhod, dahil sa inyong pagsalangsang dito sa utos na ito, ay magmamana pa nitong kasamaan nyo ang inyong mga anak at ang inyong mga apo. So, sana dumating sa inyo ang unawa, ano po, at mapag-isip-isip nyo at mapagtanto ang mga bagay na ito. No. Tutuloy ko lamang, sabi sa verse 6, at pinagpapakitaan ko ng kaawaan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. So pinapakitaan ng Panginoon ng kaawaan, no? Yung mga libo-libong umiibig sa Kanya, ibig sabihin, tumutupad sa kanyang mga utos. At ito ang kanyang utos. No, huwag kayo magalit sa akin, ha, mga kababayan, kung sinasabi ko sa inyo ito. Hindi ito personal na pang-atake sa inyo, kundi sinasabi ko sa inyo yung sinasabi ng Biblia, ng kasulatan. Ito po, malinaw. Ito yung sinasabi ng kasulatan na galing sa Diyos. So kung nagagalit kayo na sinasabi ito sa inyo, nagagalit ba kayo sa Diyos? Dahil ito galing sa Diyos, salita ito ng Diyos, na inihahatid ko sa inyo at binibigay ko sa inyo upang mapagtanto ninyo o maaninaw ninyo ng maliwanag kung ano yung sinasabi sa kasulatan na hindi nyo naririnig sa mga mangangaral o sa mga pare o pastor na nagtuturo sa inyo. So, sabi sa verse 7, ito yung ikatlong utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang pagsala ang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. So, ito madalas natin naririnig to lalo na sa mga bagong generation, no? Pagbanggit ng OMG, mga kung ano-anong mga expression nila na wala namang kabuluhan para banggitin mo pa yung pangalan ng Panginoon. No? Hindi yun marapat na gawin. Kung nalalaman nyo lang, sabi dito, walang pagsalang ibibilang sa iyo na kasalanan yun. So dito na ako sa verse 8, no? Ito yung ikaapat na utos. Sabi dito, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. 6 na araw na gagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. So, meron tayong 6 na araw para gumawa at sa ikapitong araw ay ang pagpapahinga o ang Sabat. So, sasabihin ng ilan, ay, wala na anya yung Sabat. Hindi na anya yan sa atin applicable. Nung araw, yan ay ginagawa, ano po. At sinusunod yan ng mga mga Israelita. Pero sa panahon natin na ito ay hindi na niya yan applicable. So gusto kong ibigay sa inyo yung passage dito sa Biblia na isang propesiya, no, na mangyayari sa darating na panahon. Propesiya ito ha. So pag sinabing prophecy, hindi pa ito nangyayari at mangyayari pa lamang. So gusto kong tingnan ninyo sa mga Biblia ninyo, ano? At buksan ninyo sa Matthew 24. So bibigyan ko lang ng context itong Matthew 24. Ang Panginoong Yeshua, ang Messiah, ay nangangaral dito sa chapter na ito, at siya ay nagbibigay ng propesiya sa mangyayari sa mga darating na panahon. At pag binasa nyo mula dun sa verse 1 hanggang dito sa verse 20, no? Ito ang sabi sa verse 20. At magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa Sabat man. Ha? O sa Sabat man, ulitin ko, sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon at ni hindi na mangyayari kailanman. So pansinin ninyo yung pagkakasabi dito. At magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa Sabat man. So ibig sabihin may Sabat pa rin. Ano pa to ha? Prophecy ito. Ibig sabihin hindi pa to nangyayari, pero yung Sabat sa mga panahong ito ay nananatili. No? Nananatili kasi itong binabanggit dito sa Matthew 24, ito yung mga Great Tribulation na mangyayari. So yung mga tanda ito bago dumating ang Mesaya. Ang malaking kapighatian na mangyayari bago dumating ang Mesaya. Sinasabi nga dito na mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. So ito yung mga mangyayari. At may mga iba pang sinabi dito na may mga propetang bulaan na magsisilitaw, at kung sino man ang makapagtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. So ito, pinapakita dito yung mga mangyayari sa panahong darating. Pero binabanggit dito na nananatili pa rin yung araw ng Sabat. So, Ibig sabihin yung Sabat hindi po nawala at nagpapatuloy. Hindi po nawala yung Sabat, no? O, nabasa natin, di ba? So yan po ay isang katunayan at patunay na ang Sabat ay hindi inalis. At yan po ay nananatili maging sa mga panahong ito. At kung kayo, hindi kayo nangingili ng Sabat, ay ewan ko na lang sa inyo sapagkat yan ang katuruan sa inyo ng inyong mga pastor o sa inyong simbahan, no? Na huwag ipangilin ang araw ng Sabat sapagkat hindi na inakma sa panahon ninyo ngayon. Pero malaking kamalian po ang ginawang katuruan sa inyo sapagkat kayo'y ligaw na ligaw sa mga aral. So ipagpapatuloy ko po ano, yung utos, no? Sa verse 10 na ako, yung pagbabanggit ng araw ng Sabat. Ngunit, sabi dito, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. So hindi maaaring gumawa ng anumang gawa. Ikaw, ni ang iyong anak na lalaki, ni babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong tagaibang lupa, no? Na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at ang lupa, ang dagat at lahat ng nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw. Na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. So ito yung pinakabanal na araw ng Panginoon. So maging ang mga hayop, no, ay magpapahinga, at maging ang mga taga-ibang lupa na nasa iyong property, sila ay hindi maaaring magsigawa. Kung halimbawang meron kang trabahador, no, na nasa sa iyo nakatira o sa iyong property, hindi siya maaaring magtrabaho o gumawa sa araw na ito ng Sabat. Dapat siya ay magpahinga at maging ang mga hayop ay ipagpapahinga. So utos po yan, ha? Utos yan ng Panginoon. Hindi ko po yan utos, utos yan ng ating Panginoon na aking binabasa at ipinapaaninaw sa inyo. So, dito sa verse 12, ito yung ikalimang utos. Sabi sa ikalimang utos, igalang ang iyong ama. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. So gumalang ka upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa. No? Para tumagal ang iyong buhay at humaba, igalang mo ang iyong mga magulang. No? Na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. So, yung buhay mo na binigay sa iyo ng Diyos upang humaba, igalang mo ang iyong mga magulang. Kaya kayo mga kabataan, no, yung lalo na yung mga bagong henerasyon ngayon, ibang-iba na ang kanilang mga pananalita ngayon, ibang-iba na ang kanilang mga kilos at ang kanilang mga gawi, no? So, nawa ay dumating itong unawa na ito sa kanila at maging sa mga magulang na turuan ang kanilang mga anak na gumalang, rumespeto. Hindi ho masamang ating disiplinahin ang ating mga anak sa tamang pagdisiplina. At yun naman ay kautusan yan ng Panginoon. Huwag mong ilayo ang pamalo sa iyong anak sapagkat yan ang magtutuwid ng kanyang landas. Turuan mo siya na matakot sa Diyos. At sa pamamagitan ng pagsaway sa kanya, at kung siya'y paluin mo, ay magkakaroon siya ng takot. At susunod siya sa landas na ituturo mo sa kanya na matuwid, no? At kung siya man ay lumaki, ay hindi siya hihiwalay sa mga ito. So, sabi dito sa verse 13, ito yung ika-6 na utos, huwag kang papatay. Huwag ho tayong papatay, no? Ibig sabihin ito, do not murder, no? Iba yung do not kill sa do not murder, no? Iba ho yun. So, sana maintindihan nyo, yung murder ho kasi pagpatay yun na kumbaga sa galit, no? Sa kasamaan, sa pamamagitan ng kasamaan, no? Sa verse 14, huwag kang mangangalunya. So ito yung ikapitong utos. Huwag tayong mangangalunya. So sa mga lalaki, ay sa mga babae, huwag tayong mangangalunya. Sabi nga ng Panginoong Yeshua ay kung ang isang lalaki ay tumingin sa isang babae, no, na taglay ang kanyang isang masamang hangad, siya ay nagkakasala na sa kanyang puso ng pangangalunya. So sa pamamagitan pa lang ng pag-iisip mo o pagtataglay mo ng isang masamang hangad sa isang babae, ikaw ay nagkakasala na ng pangangalunya. So sinasabi ng iba, tukso, layuan mo ako, tukso. Mali po yun. Nasabihin mo na tukso, layuan mo ako. Kasi po tayo, mga lalaki tayo, hindi natin maiwasan ang tukso. Ano po? Kung lalabanan natin ang tukso, hindi natin malalabanan ang tukso. Ang mabuting gawin natin sa tukso, takbuhan natin. Ano po? Katulad ng ginawa ni Joseph, si Joseph o si Jose, no? Na kapatid ng 12 anak ni Jacob o ni Jacob na Israel. Itong si Joseph o si Jose sa Tagalog, no, si Joseph sa English, ay tinakbuhan niya itong asawa ni Potiphar. Itong asawa ni Potiphar, siya ay inaakit, no? At si Joseph nga ay naging katiwala sa bahay ni Potiphar nung siya ipinagbili ng kanyang mga kapatid sa lupain ng Ehipto, at naging lingkod siya ni Potiphar sa kanyang sambahayan, at ipinagkatiwala ni Potiphar ang lahat ng pag-aari niya at kanyang mga tinatangkilik kay Joseph. So si Joseph ay naging parang Alter ego ni Potiphar. At dahil doon, siya ay namahala doon sa sangbahayan ni Potiphar. Subalit itong asawa niya ay natipuhan itong si Joseph, no? At nais siyang akitin at gusto niyang siya'y sipingan ni Joseph. Subalit si Joseph, dahil tinutukso siya, patuloy ang tukso sa kanya, araw-araw siyang tinutukso. Siya ay patuloy na tumatanggi at nilalayuan niya itong asawa ni Potiphar. At hanggang sa hindi na matiis nitong asawa ni Potiphar at si Joseph ay kanyang hinila at naiwan niya yung kanyang damit, no? Yung kanyang long, yung ano bang tawag dito, sleeve ni Joseph. At pinagbintangan siya nitong asawa ni Potiphar na itong si Joseph daw ay ginawan siya ng masama. At naiwan ni Joseph nga yung kanyang robe sleeve na suot. At yun nga, sinabi ni nung asawa ni Potiphar na tingnan mo, sabi niya kay Potiphar, tingnan mo ang iyong Hebreo na alipin na kinuha, na dinala dito sa bahay natin, no? Na ginawan ako ng isang hindi magandang bagay at ako tinuya. Tinuya ako nitong si Joseph at kumbaga pinagsamantalahan siya, naggasain, no? At dahil nga ron ay nakulong si Joseph. Pero makikita dito natin yung favor ni Adonai kay Joseph dahil patuloy siyang pinagpala kahit na siya ay nabilanggo at hanggang sa mga sumunod na mga istorya ni Joseph na nagtagumpay siya at nagbigay siya ng interpretasyon sa panaginip ni Paraon na naging dahilan ng kanyang paglaya at nabigyan siya ng mataas na katungkulan upang mamahala sa bahay ni Paraon. At dahil nga ron ay kinuha niya ang kanyang mga kapatid, ano? Ang 11 kapatid niya na nasa Kanaan kasama si Jacob o si Jacob na kanyang ama. At noong panahon nga ng tagutom sa buong lupain o sa buong mundo, at dito lamang sa Ehipto mayroong pagkain dahil nga nalaman ni Joseph dahil sa sumasa kanya ang Panginoon, nalaman niya na magkakaroon ng malaking tagutom. Ay naidala niya ang kanyang mga kapatid at ang kanyang ama at ang buong bayang Israel sa Ehipto at naisagip niya mula sa tagutom. At yun ang kwento na nangyari kay Joseph.
So, yun lamang ang ibinibigay kong halimbawa, no, na si Joseph ay isang taong matuwid, na isang magandang halimbawa sa atin, no, na siya ay tinakbuhan niya ang pagkatukso na ginawa sa kanya ng asawa ni Potiphar. So, ganun din tayo. Maging maingat tayo, no, upang huwag masira yung pamilya natin dahil sa mga pangangalunya. So, sa verse 16, sabi, verse 15, sabi, huwag kang magnanakaw. So, yun yung ikawalong utos, no, huwag kayong magnanakaw. So, kahit maliit na bagay o malaking bagay man yan, huwag na huwag na huwag ninyong gagawin ang magnakaw, no? O magnasa kayo ng pera, kasi pag pagnanasa sa pera ay nagiging dahilan upang mag-isip kayo ng masama at gumawa ng no, pagnanakaw. So sa verse 16, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. So yan po ang ikasiyam na utos. Huwag kayong magbibintang sa inyong kapwa, no? Kung wala kang pruweba at wala ka namang saksi dun sa isang pangyayari na hindi mo alam kung anong katotohanan, huwag kang magbibintang. Huwag ka man lamang mag-isip na ginawang ka ng hindi magandang bagay, no, ng isang tao na wala ka namang proof, wala kang ebidensya. So huwag kang mag-iisip o magbibintang, no, hanggat hindi mo nalalaman kung ano ba talaga ang katotohanan. So kasalanan po yan, no? Malaking kasalanan yan. So ang ikasampung utos, huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kanyang aliping lalaki o babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. So, huwag mong aangkinin, no? Iimbutin, ibig sabihin nun, aangkinin mo, aariin mo na iyo. So, ang asawa ng iyong kapwa, maging ang kanyang alipin o ang kanyang mga pag-aari. So, yun po ang ikasampung utos. Huwag natin gawin yon. At yun ay paglabag sa utos ng ating Panginoong Diyos. So, yun lamang po ang 10 kautusan na aking ibinabahagi sa inyo. Nawa ay naipaliwanag ko sa inyo at naintindihan ninyo ang mga bagay na ito, at nawa ay pagpalain kayo ng Panginoon at mabuksan ang inyong mga mata, ng inyong mga puso, no? At shalom to everyone, and may Adonai bless you.